Shoutout sa aking mga members, sa mga dati kong pinakamatagal na mga members sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Idol Marvin Maliveran, at kay Idol Luz Paul. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member ngayon, uh, kay Inday Ilin Ido, Angelito Brunola, Priscilla Inot, Harry Chan, Richard Umpan, Torin and Fior Prince, Marcel Nakil, Tita Jen Perez, kay Merlinda Albis, Ate Bing Batingber, at kay Matt Mirabueno. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. Shoutout din kay Idol Roman Villanueva. Maraming salamat sa ten thousand na pinadala mo, idol. At kay Idol Maria Galvis na nagpadala ng twenty thousand sa atin. Malaking tulong na po ito sa ating mga channel. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Nababasa ko lahat ng mga message at comment ninyo mga idol. At sa mga lahat ng nag-share at nag-likes. Shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mga bayani po kayo ng ating bansa. Simulan na po natin ang ating kwento. Napapamura itong si Tatay Dadoy at napagtanto ng matandang albularyo. Nakakaiba na ngayon ang tanga na lakas ng mga aswang pagdating sa mga usal, lalong-lalo na ang mga ninunong aswang na malaki na ang paniniwala na kaya na nilang patayin ngayon itong si Tatay Dadoy. Tinamaan naman agad ng mga pagkalmot sina Arturo at itong si Jesse bago pa makabawi ang mga ito ng wisyo. Ngunit nang bumalik na ang wisyo ng dalawa, agad na hinawakan nitong si Arturo ang liig ng isang aswang at ibinagsak niya ito sa lupa, sabay ng pagbaon ng kanyang matatalas at matutulis na mga kuko sa dibdib ng aswang. Dinukot pa nitong si Arturo ang puso ng nilalang dahil sa kanyang naramdamang sobrang galit. Samantalang itong si Jesse, mabilis na pinulot agad ang nabitiwan nitong itak at pinagtataga ang malapit sa kanyang isang aswang. Sunod-sunod ang ginawa nitong si Jesse na nagiging sanhi para kumalas ang ulo ng nilalang galing sa kanyang katawan dahil sa tindi ng sugat nito sa liig. Habang itong si Tatay Dadoy, Mabilis itong gumawa ng mga pangontrang usal para tuluyang mawasak ang ginawang usal ng mga ninunong mga aswang. At matapos na gawin iyon ng matandang albularyo, gumawa din ito ng mga paghihiganting usal ng mga pangkitil. Agad na inilatag nitong si Tatay Dadoy ang kanyang mga usal kasabay ng pag-indak nito sa lupa ng tatlong bisis. Matapos na gawin iyon nitong si Tatay Dadoy, lima doon sa mga matatandang aswang ang agad na nabuwal. Agad na nakakaramdam ang mga ito ng sobrang pamamanhid sa kanilang mga katawan. Hindi inaasahan din ng mga aswang na iyon na ganon na pala kalakas ang tangan ngayon nitong si Tatay Dadoy pagdating sa mga usal. Maagap naman na nakagawa ng mga panguntrang usal ang mga ninunong mga aswang, samantalang ang iba pang mga aswang na kasamahan ng mga matatanda, mabilis na din na kumilos ang mga ito para atakihin itong si Tatay Dadoy. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, biglang naglaho na lamang itong si Tatay Dadoy sa kanyang kinatatayuan at ubod ng bilis na sumulpot na lamang ito doon sa likuran ng mga matatandang aswang at mabilis itong nagpakawala ng mga pag-atake. Samantalang sina Arturo naman at itong si Jesse, agad na inatake at hinarang nila ang mga kasamahan ng mga matatandang aswang na balak sanang sundan itong si Tatay Dadoy. Habang umaatake din ang matandang albularyo, sinasabayan din ito ni Tatay Dadoy ng pag-usal at pagbato ng mga orasyon. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, tinamaan niya ang isang matandang aswang ng mga pagsaksak na nagiging dahilan para agad itong bumulagta. Hindi ordinaryong gawa lamang sa tanso at buntot pagi ang gamit na armas nitong si Tatay Dadoy na isang punyal. May mga pabaon din ito at may mga karga na malalakas na mga usal. Kaya agad na nakakaramdam ng sobrang pananakit sa kanyang buong katawan ang kalabang aswang at makalipas lamang ang ilang mga sandali, tuluyan na itong binawian ng buhay. Mabilis naman na gumanti ng pag-atake ang mga aswang doon sa matandang albularyo gamit ang kanilang mga usal at mga matatalas na mga kuko. Gumamit na din ang mga ito ng mga usal na linlang para subukang mahuli nila itong si Tatay Dadoy. Habang nagaganap naman ang bakbakan doon sa sagingan, ramdam nila ni Mark ang presensya ng mga aswang doon sa kanilang binabantayang lugar.
Hinala ng mga ito na nagkakaroon na ng komprontasyon doon sa lupain ni Tatay Dadoy. Ngunit sa lupain ni Papa Goryo, ramdam din ng mga ito ang presensya ng mga aswang doon sa paligid. Sa tingin ng dalawa, mukhang nagkakahiwalay na umatake ang mga aswang na ito para hatiin ang kanilang pangkat at atensyon. Agad naman na napatayo itong si Mark nang biglang lumakas ang kanilang mga nararamdaman na presensya galing doon sa mga aswang. Agad na wika nitong si Ado kay Mark. Naluko na, mukhang punteriya agad ng mga demonyong ito ang mga tauhan ni Papa Goryo, Mark. Napagtanto nitong si Mark na tama ang sinasabi nitong si Ado, kaya agad nitong inabisuhan ang mga kasamahan na kailangan nilang galugarin ang paligid ng mga kubo doon malapit lamang sa bahay nila ni Papa Goryo. Wika nitong si Mark. Kuya Ado, isama mo na sina Akiko at Logan. Isasama ko din si Abo. Doon kami sa kabilang bahagi ng lugar nila ni Papa Goryo. Doon naman kayo sa kabila. Agad naman na sumang-ayon itong si Ado sa sinasabing iyon ng apo nitong si Tatay Dadoy. Mas mabuti kung magkakahiwalay ang mga ito para agad nilang mahagilap at mahanap ang kinaroroonan ng mga aswang. Pagkatapos, wala nang inaksayang oras ang mga ito. Agad nang tumakbo na ang mga ito sa magkakahiwalay na direksyon, habang ang mga tauhan naman nitong si Papa Goryo doon sa kanilang mga kubo, karamihan sa mga ito nagising na dahil nakakarinig ang mga ito ng mga pag-angil at mga kaluskos doon sa paligid ng kanilang kubong kinaroroonan, mga mahinang mga pag-angil. At may narinig din ang mga ito na parang mayroong nagtatakbuhan doon sa paligid ng kanilang kinaroroonan na labis na ikinatakot ng mga ito. Batid nilang may mga aswang ang nasa paligid. Gayon pa man, tulad ng sinabi ni Tatay Dadoy sa kanila, magtiwala lamang ang mga ito sa grupo nila ni Tatay Dadoy. Batid din nila ang kapasidad ng albularyo at ng mga kasamahan nito. Kaya kahit na nakakaramdam ng takot at kaba ang mga ito, huminahon pa rin ang mga ito at ang iba sa kanila sinubukan pang sumilip sa labas ng kanilang kubo para siguraduhin kung mga aswang ba talaga ang kanilang mga nararamdaman at narinig na mga pag-angil. Habang papalapit naman sina Mark at Abo doon sa likurang bahagi ng kinaroroonan ng mga kubo, ramdam nila agad ang mga presensya ng mga aswang doon. Kaya inabisuhan na nitong si Mark ang kasamang bata na humanda na ito. Nagkarga na din itong si Mark ng mga malalakas na mga usal. Nagbato na din ito ng mga usal na sa bulag.
Nang tuluyan ng makalapit na ang mga ito, agad nilang nasipat ang tatlong mga aswang na nakapatong na doon sa bubong ng isang kubo na parang sinubukan ng mga ito na sirain at wasakin ang bubong ng kubong iyon. Wika nitong si Mark sa batang si Abo. Bantayan mo ang paligid, Abo. Natitiyak kong may mga kasamahan pa ang mga aswang na ito. Pabagsakin ko lamang ang mga aswang na nandoon sa bubong ng kubo. At pagkatapos ubod ng bilis na tumakbo itong si Mark na bitbit ang dalawang mga braha, napakabilis ang pag-ibis nitong si Mark na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong nakalapit doon sa kinaroroonan ng mga aswang. Bago pa makakilos ang mga aswang, nahagip na nitong si Mark ang isa at nagilitan na niya ito sa may liig na sobrang ikinagulat ng mga aswang. Naramdaman ng mga ito ang presensya ng papalapit ng dalawa, ngunit hindi nila inasahan na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang makalapit na ang mga ito sa kanilang kinaroroonang bubong. Bumulagta na ang isang aswang doon sa bubong habang nahulog agad ang katawan nito sa lupa na magkakahiwalay na ang ulo at ang katawan nito. Wika pa nitong si Mark, nakaharap na ang dalawang natitirang mga aswang doon sa bubong. Kay lakas naman ang loob ninyo para pumasok dito sa teritoryo ni Papa Goryo. Mabilis naman na umigpaw ang mga aswang papalundag doon sa lupa. Ngunit agad na sinabayan ang mga ito ni Mark ng mga pag-atake ng ubod ng bilis. Kaya pagtapak pa lamang ng mga paa ng mga aswang doon sa lupa, agad din na tumimbuwang ang mga ito at agaran na namatay. Kumilos na din itong si Abo nang masipat ng bata ang mga anino ng mga aswang na gumagalaw doon sa gilid ng mga kubo. Inaabisuhan din ni Mark itong si Abo na habulin nila ang mga aswang na iyon na sa mga pagkakataon na iyon kumaripas ng takbo. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang nakarating ang mga ito doon sa gilid ng palayan na nandoon sa likurang bahagi ng bahay nila ni Papa Goryo at doon nila naabutan ang limang mga aswang na hinabol nila. Ngunit agad din na napagtanto nitong si Mark na nandoon din ang mga matatandang mga aswang na mga ninuno ng mga ito. Apat na mga matatandang aswang ang nakatayo ngayon doon sa gilid ng bakod na ginawa nila doon sa gilid ng palayan. Kaya tumigil na sa pag-usad sina Mark at Abo sa tingin ng binata na sinadyang dinala sila ng mga aswang na hinabol nila doon sa bahaging iyon. Wika agad ng isang matandang aswang.
Hmm, ikaw ang kasama ni Dadoy Binata noong nagdaang gabi. Hindi ko masyadong ramdam ang tangan mong lakas. Ngunit nakakasigurado akong may kakaiba kang kakayahan at tangan na karunungan. <laughs> At kasama mo pa ang batang iyan. Ganon na ba kababa ang tingin ninyo sa aming tangan na lakas? <laughs> At tingin ninyo, kaya niyo ba kaming kalabanin kasama ang batang uhugin na iyan, mga tampalasan? Sagot naman agad nitong si Mark na mabilis ng lihim na nagbato ng mga malalakas na mga usal na linlang. Napakadaldal mo rin, tanda. Kayo ang mga tampalasan na pumasok sa lugar na ito at balak na maghasik ng kasamaan at hindi ko ito mapapayagan. Ngunit kakatapos lamang ng sinasabing iyon ng binata, biglang umatake na ang dalawang mga aswang sa kanila. Habang ang dalawa naman doon sa mga matatandang aswang agad na nagbato ng mga usal ang mga ito para agad mapahina ang kakayahan ng dalawa. Habang papalapit ang dalawang matandang aswang sa kanila, umaatake na din ang iba pang mga aswang na nandoon sa paligid. Makalipas lamang ang ilang mga sandali bago patuluyan na makalapit sa kanila ang dalawang matandang aswang, nakakaramdam agad ng pamamanhid sa kanilang mga katawan sina Mark at itong si Abo, nakamuntikan pang mabuwal ang mga ito sa lupa. Maagap naman na itinarak nitong si Mark ang hawak na braha doon sa lupang kinatatayuan, kasabay din ng pagbato at pagbabanggit ng mga banyagang salita para kontrahin ang usal na tumama sa kanila. At makalipas lamang ang ilang mga sandali bago patuloy ang maatake ang mga ito ng dalawang mga aswang at ng iba pang mga aswang na nandoon sa paligid, mabilis na itinapon at ibinato nitong si Mark ang hawak na braha doon sa papalapit na dalawang matandang aswang. Samantalang itong si Abo, napakabilis na umigpaw ang bata at inabot agad ng dalawang mga pagsapak ang mga aswang na umaatake galing sa likuran. Agad na tinamaan ng bata ang isa sa mga ito na nagiging sanhi para tumilapon papunta doon sa may palayan. Agad naman nagumulong itong si Abo at napakabilis na hinagip ang likurang bahagi ng isa pang aswang At ibinagsak na ito ng bata sa lupa kasabay ng pagpapakawala ng sunod-sunod na mga pagkalmot na tuluyang ikinamatay ng aswang. Samantalang itong si Mark, gamit ang kanyang usal na linlang, sumabay ito sa kanyang itinapon na dalawang mga braha at nagiging katawan niya ang mga brahang ito na sa mga pagkakataon na iyon nakalapit na din ang tuluyan doon sa dalawang matandang mga ninunong mga aswang. Ngunit agad naman na naramdaman ng dalawa na linlang lamang ang mga ito, kaya agad na kinontra nila ang usal na ginawa nitong si Mark. Matagumpay naman na natunton ng mga ito ang tunay na kinaroroonan nitong si Mark na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na ito sa kanilang harapan. Nagpakawala agad ng sunod-sunod na mga pag-atake ang mga aswang, samantalang ang dalawang nandoon sa likuran patuloy pa rin na gumagawa ang mga ito ng mga usal na linlang at mga usal na pangontra sa gagawin na mga orasyon ng binatang apo nitong si Tatay Dadoy. Makalipas ang ilang mga sandali, biglang bumulagta na lamang ang apo nitong si Tatay Dadoy na si Mark nang tamaan na ito ng mga pag-atake ng mga aswang. Ngunit nagiging putol na puno ng saging ang katawan nito pagbagsak nito sa lupa, na ibig sabihin lamang isang linlang pa rin ang tumama sa kanila. At doon sa likod ng isang matandang aswang, biglang sumulpot doon ang binatang si Mark at agad na nagpakawala ito ng pag-atake na tumama sa katawan ng aswang. Napapasigaw ito at napapalundag, ngunit hindi na ito hinayaan pa ng binatang antingero. Hinabol niya ito at agad na ginilitan niya ito sa may liig. Agad naman na umarangkada ng pag-atake ang mga aswang papunta doon kay Mark. Ngunit maagap na itong si Abo na gumulong at lumundag para harangin ang mga ito. Wika nitong si Mark. Ikaw na munang bahala sa mga iyan, Abo. Pabagsakin ko lamang ang mga matatandang ito. Matapos iyon, muling nagbato ng mga braha itong si Mark sa ere, papunta doon sa kinaroroonan ng dalawang mga ninunong mga aswang na gumagawa ng mga usal. Samantalang mabilis din na may ibinaon ito sa lupa na dalawa pang mga braha na kinargahan ng malalakas na mga usal na pangkitil. At pagkatapos tumakbo na ang binata papunta doon sa dalawa habang muling nagbato ng mga braha. Kaya sa ginawa ng kalaban nilang antingero, agad na napatigil sa pagsagawa ng mga ritual at usal ang dalawang mga ninunong mga aswang. At agad din na umarangkada ng pag-atake ang mga ito para salubungin ang apo nitong si Tatay Dadoy. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, Agad nang napang-abot ang mga ito at agad na nagpapalitan ng mga pag-atake. Habang umaatake din ang mga aswang, sinubukan din ng mga ito na muling magbato ng mga usal na sa bulag, pampahina at mga usal na linlang. Kaya nang tamaan nitong si Mark ang isang aswang, biglang nagiging putol ito ng puno ng kahoy na tumimbuwang at gumulong. Ngunit nahulaan na nitong si Mark na isang linlang lamang ang ginawang iyon ng aswang. Agad niyang pinasulpot ang kanyang mga ibinaon na braha doon sa lupa kanina na tumama doon sa katawan ng aswang at sumabog ang mga ito. Iyon ang nagiging dahilan para tumilapon ang matandang aswang at lasog-lasog ang buo nitong katawan. Gulat na gulat ang mga aswang sa nangyayaring iyon. Hindi nila inaasahan na kaya pala ng binatang antingero na magbaon ng mga armas sa ilalim ng lupa at kaya nitong palabasin sa anumang oras na gugustuhin ito. Nakakamanghang kakayahan at nakakagulat. Tulad nga ng sabi ng isa doon sa mga matatandang aswang kanina, hindi nila ramdam kung gaano kalakas ang binatang apo nitong si Tatay Dadoy. Ngunit nababatid nila na mayroon itong kakaiba at espesyal na kakayahan. Wika ng isang matandang aswang. Mukhang nalalagay na sa alanganin ang ating sitwasyon. Hindi ko inaasahan na ganito pala kalakas ang dalawang ito, nakahalintulad ng lakas ng albularyong si Dadoy. Paano nangyayari ang mga bagay na ito? Paano nagkakaroon ng alalay ang albularyong iyon na ganito kalakas? Kinakailangan natin na tawagin ang iba pa nating mga kasamahan. Kailangan natin ang kanilang tulong. Kaya agad na umalulong ng napakalakas ang mga ito para tawagin ang kanilang mga kasamahan na nandoon sa gilid ng mga kakahuyan. Habang ang isa naman doon sa matandang aswang agad itong umatake doon kay Abo. Sinamantala ng matandang aswang ang pagkalingat ng batang paslit. Napatitig kasi itong si Abo doon sa isang aswang na gumawa ng malakas na mga pag-alulong. Agad na tinamaan ng bata ng mga usal na pangpahina at mga usal na pamako. Kaya napapaluhod na itong si Abo. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, wala pang kaalam-alam ang matandang aswang tungkol sa tunay na kakayahan ng bata. Kaya agad itong umatake ng mga pagkalmot kay Abo. Ngunit nagulat na lamang ang matanda nang biglang umangat ang bata at agad na nagpakawala ng mga pagkalmot. Tinamaan sa dibdib at liig ang matandang aswang.
Napadilat ang mata ng aswang at hindi ito makapaniwala at katanungan sa kanyang isipan, papano nagawang agad na makabawi ng wisyo ang bata. Sigurado siyang malakas ang kanyang ginawang mga usal na pamako at mga usal na pampahina doon sa batang paslit. Samantalang ang isa pang matandang aswang, napapamura na lamang ito. Natitiyak siyang kamatayan na ang kahantungan ng kanyang kasamahan dahil sa mga pagkakataon na iyon, biglang nawala na itong si Abo sa kanyang kinatatayuan at sa loob lamang ng isang segundo, agad na itong nakalapit doon sa matandang aswang na may tama sa dibdib at liig. Wika pa ng batang paslit. Ibinuhos mo na ba ang lahat ng lakas mo at karunungan sa usal na iyon, Tatang? Pasensya na, kailangan na kitang tapusin ngayon. Pagkatapos sunod-sunod na ang ginawang pag-atake, mga pagkalmot nitong si Abo doon sa aswang. Dahil sobrang nasaktan ang aswang, hindi na ito nakaiwas pa at nakalayo doon sa bata. Sunod-sunod na itong tinamaan na nagiging dahilan para tuluyan itong bumagsak sa lupa. Nangingisay ito ng ilang mga segundo bago ito tuluyan na binawian ng buhay. Samantalang doon naman sa kabilang bahagi ng mga kubo, agad nang hinarap nila ni Ado, Akiko at Logan ang lahat ng mga aswang na nanggagaling doon sa gilid ng mga kakahuyan. Dahil sa malakas na usal na ginawa nitong si Akiko, karamihan doon sa mga aswang agad na natumba ang mga ito at agad na nakakaramdam ng pamamanhid sa kanilang buong katawan. Nagulat pa nga itong si Ado at hindi ito makapaniwala na ganon kalakas ang nagawang usal ng kasamang batang paslit. Pagkatapos, walang inaksayang oras na ang dalawa. Agad nang umarangkada ng pag-atake sina Ado at itong si Logan gamit ang armas na pana nitong si Ado. Agad niyang pinagpapana ang mga aswang habang nandoon pa nakabulagta ang mga ito sa lupa. Samantalang itong si Logan, napakabilis na lumundag ang batang aswang at pinagkakalmot agad ang mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon, hindi pa nakabawi ang mga ito sa kanilang normal na pakiramdam at wisyo. Dahil sa kanilang ginawa, karamihan agad sa mga aswang na iyon ang namamatay. Gulat na gulat din ang mga aswang sa mga pangyayaring iyon. Hindi nila inaasahan na mayroong batang paslit ang makagawa ng ganong kalakas na usal na halos karamihan sa kanila agad na naipako at nanghihina ang kanilang mga lakas.
Gayunpaman, dahil kasama ng mga ito ang mga ninunong mga aswang, nagpapatuloy pa rin ang mga ito sa kanilang binabalak at pag-atake. Ang mga ninunong mga aswang, gumawa na din agad ang mga ito ng mga usal para kontrahin ang ginawa ng batang paslit. Ang ilan naman sa mga ito, direktang inatake na itong si Akiko. Kaya mabilis na pinakawalan ng bata ang kanyang mga usal na mga pamako. Pagkatapos, kinuha nitong si Akiko ang kanyang libreta. Binuklat agad ito ng bata at may mga binabanggit na mga banyagang salita ang batang paslit na bago pa siya malapitan at maatake ng mga ninunong mga aswang, agad na mayroong malakas na puwersa ang humarang at nakapalibot sa kanya. Nagbigay ito ng kakaibang init na pakiramdam doon sa mga aswang na nagiging dahilan para hindi makalapit ang mga ito, para kasing sinusunog ang kanilang katawan sa tuwing subukan at magpumilit na lumapit ang mga ito doon sa bata. Wika agad ng isang matandang ninunong aswang. Mayroon siyang gamit na mga kaalaman. Batid kong ang libritang iyan ay pagmamayari ng isang gabay. Mayroon akong naisip na paraan para mawasak ang harang sa kanyang katawan. Agad na umindak sa lupa ang dalawang ninunong aswang kasabay ng pagbato ng mga usal. Nagiging dahilan iyon para mabiyak ang lupang kinatatayuan nitong si Akiko at kamuntikan na itong lamunin papunta sa ilalim ng lupa. Bago naman siya tuluyang kainin ng lupa, agad na nagpalabas ng mga baging itong si Akiko na nagiging dahilan para magkaroon ng harang ang kanyang kinaroroonan at hindi ito tuluyan na maabot ng mga nabibiyak na lupa. Mabilis na umatras itong si Akiko at ang kanyang mga baging ang kanyang ginawang harang sa kanyang katawan. Pagkatapos, umindak agad sa lupa ang batang paslit kasabay ng pagbabanggit at pagbato ng mga banyagang salita at mga usal. Nagiging dahilan iyon para ang lahat ng mga nabibiyak na lupa bumalik ang mga ito sa normal na labis na ikinagulat ng mga aswang. Hindi makapaniwala ang mga ninunong aswang na sa maliit na bata pa nanggagaling ang malakas na usal na iyon.